Chair, nandito po yung tao at hawak ko po yung ilang ilang piraso ng kanyang ah, sinumpaang salaysay. Kung po pwede po sana natin siyang tawagin ngayon para ngayon siya po ang mismo magla- maglahad ng kanyang salaysay sa ating gitna.
Yeah. Yeah. Okay, you may call him.
<clears throat> Mister Chair, I'm calling uh, Mister Orly Regala Guteza para po ah, humarap siya sa atin. Mister Guteza, kayo po ay umupo.
Pagdating sa Horizon Residence, dumidiretso kami sa basement upang maibaba ang nasabing basura at dalhin sa unit ni Congressman Zaldy Co sa fifty-sixth floor sa nasabing lugar kung saan siya nakatira. Bago ibaba ang nasabing basura, ito ay bawas na. Halimbawa, nag-akyat kami ng apatnapu't anim na malita. Ibababa lamang namin ay tatlumpu't limang malita para i-deliver sa bahay ni House Speaker Martin Romualdez sa forty-two, forty-two, forty-two McKinley Street, Taguig. Ang labing isang, ah, labing isang malita ay naiwan sa taas ng fifty-sixth floor sa Horizon Residence. Humigit kumulang tatlong beses ako mismo ang nag-deliver ng basura sa bahay ni Congressman Zaldy Co, sa Horizon Resident at sa mga bahay ni Speaker Romualdez sa forty-two McKinley Street, Taguig. Mas maraming pagkakataon na nagde-deliver kami ng basura sa bahay ni Speaker Romualdez at sa bahay ni Congressman Zaldy Co dahil iba-iba kaming mga nakadetailed na close-in, back-up at advance party na nagkakaroon ng rotation. Sa huli, ako po ay nagnanais na mapasailalim sa Witness Protection Program.